Hi guys, again, nandito, hello again, hello again. Ngayon, nasa labas kami ng ano, ng Walter. Kasi di ba doon yung Walter, nandun yung DIY. Mr. DIY. <laughs> Alam niyo ba, ang saya kasi, ang saya ko eh. Ako eh, di pagiging oo yung person. Charot.
Okay ka lang. Oo nga, naisip ko bag pala, papasok pala tayo.
Ano guys, so ayun, ang saya kasi ano, ay, paano masaya? <laughs> Ano, nakipagtsikahan sa amin yung ano, nakipagtsikahan sa amin yung ano, di ko matapos-tapos yung sentence ko. Nakipagtsikahan sa akin yung, sa amin! Nakipagtsikahan sa amin yung ano, nakipagtsikahan sa amin yung counter. Yung si kuya nasa ano, Mr. DIY.
Akin
Ayun, dami namin chika, hindi nga namin, sayang nga hindi namin na-videohan, pero at least magandang experience at nadagdagan yung followers ni Kuya D sa Facebook.
Ano na isa?
<laughs> So yung parang ano, wala. At saka, ang tawang-tawa kami kasi pare-pares yung bag namin and we are ready to go school. Ayan guys. Kita nyo? Charot. Ayan, silang dalawa parehas lang. Ayan, di ba parehas na parehas yung bag nila? Sa akin, iniba ko yung kulay. Iniba ko, ayan.
Backpack si Yuan.
Ako talaga, hindi backpack.
Ay, hindi. Ako sa school, shoulder bag lang din.
Kasi, lalo na yung iPad, dala-dala ko minsan.
Ay, oo nga. Ay, gagi, ito nga siya, si Christian.
Hindi mo kaya.
Uy, si Yuan, single.
Uy, naririnig ka sa vlog.
<laughs> Ay, hindi, naka-private siya.
Hindi ko kaya.
Ayan guys. So, kay Kuya Christian na nag-follow kay Kuya D.
Ay, hindi. Nag-YouTube din siya. May YouTube siya.
Thank you sa pag-follow, Kuya. Pa-follow back ka ni Kuya D. Don't worry, we will support each other naman.
Oh, ayan oh. Team PHCPM.
Thank you so much po sa mga nag-follow. And sana, i-share, I like and share this video. And don't forget to follow.
Huh?
Thank you so much, guys. Mwah.
Ha?
Tagal naman mag-start. Hello guys, welcome back to my channel. And now, channel, vlog lang to boy. Ito yung channel. Hindi ko pala, ano, sa Facebook pala to guys. So ayun. Andito kami ngayon sa Mr. DIY. So, sa Mr. DIY guys. Kasi nag-ikot-ikot ako dito kanina. Ang dami ko nakikita magaganda. Tapos, di ba mahilig ako sa baboy tsaka kitty na kulay pink. Ayun! Ang pangit naman ng ano kami. Ang haggard ko. Ang haggard ko ngayon, tingnan mo. Kasama ko ngayon, at still kasama ko pa rin, di ba syempre sa camera niyo to, kasama ko pa rin si Kuya at saka si Jelo. Nandito kami sa Mr. DIY. Nagbablog ako!
Oh, ako taga-kuha. Oh.
Paano yung intro mo? Paano yung intro mo?
Ay, wag mo. <laughs> Baka copyright tayo. <laughs> Hi ka sa vlog ko, kuya. Hi ka. Ano? Karudi Channel. <laughs> Karudi, hindi, eme lang. Dahil sa Facebook namin ito pinopost. Ah, sige, pa-follow mo, i-promote po Acrylic Painters Gcash. <laughs> Acrylic Painters Gcash, di ba?
Lagi babayaran muna natin.
Bayaran mo muna.
Ay, pa-follow na si Kuya. May followers na tayo, one. <laughs>
Kuhanin mo ko.
May followers na tayo sa Mr. DIY. May discount kami, guys. Siyempre, <laughs> pi-promote namin ano.
Parang ko.
Magbabayad muna kami.
Kuhanin na namin.
Ayaw niya mag, ano.
Lagay na lang namin sa bag.
We save the earth. We save the earth.
Nakabag kami tatlo.
<laughs> We save earth.
Di mo mamaya masabi niya na
Hello, Kate. Ate, hello ka. Ate, hello.
Wala ka na.
Parang ewan, di ba? Ganun, dapat mo. Hello, everyone and everyone and everyone and every three, it's me, you, one, two, two. <laughs> Eme lang. Di ba idudugtong mo lang ito sa kahapon? Idudugtong na ba ito kahapon? Idudugtong na ba ito sa kahapon?
Kahapon, iba yung
Ay, yung last time nung may SMX pa tayo. Idudugtong na.
Okay.
O, ibang ano na to. Iba na. Hindi na makapag-intro. Mamaya guys, mag-intro ako.
Nalabot na naman yung card.
Ah, di ko bayaran.
Meron ba kayong Gcash?
Gcash ba?
<laughs> Eme lang. Uy! Wala na, magulo na yung vlog.
Ay, uwi tayo nakabag.
Back to school na kasi.
Bili natin eco bag.
Huwag na.
Vlog mo na.
Bibili pa ng eco bag. Tagpisa tayo niyan.
We save Ayaw nila bumili ng eco bag kasi mahal. Ayaw nila bumili ng eco bag kasi mahal. So yun guys, ayun. Wala lang, pumunta kami dito sa Mr. DIY kasi bumili talaga si Jello ng ano, cord para sa charger ng ano, iPad niya. Tapos yun, naisipan namin maghanap ng something na gagamitin namin. So yun ako, nakakita kami ng bag. So yun, bumili kami ng tatlong bag na pare-parehas ang design. Sa akin lang iba ang kulay, sa kanilang dalawa. Parehas ang kulay, black. Sa akin ano tawag? Khaki. Basta skin tone.
Dalawa ba yun?
Wala, tapos may, naisip, dahil nga ano, ilang araw namin na ano, bumili ng kadena para kay Sassy. Yung bumili kami ng ano, mura-murahin lang ang kadena. Pero at least baka matibay. Bye-bye guys. Update namin kayo mamaya.